Kaya kailangan alagaan, no. Pulot natin doon sa bundok. Nung kasagsagan ng malakas na ulan, siguro na nahulog yung ano nila, yung pugad, kaya pati sila nalaglag. Yan, no, turuan natin paano sila kumain. Subu subuan na lang muna.
Ilang buwan na yan, Dad? Sa'yo?
Ano na to? Mga mag-isang buwan na.
Ah,
Ang bilis na tumubo yung balahibo. Ayan, oh.
mahirap din alagaan, no?
Mahirap din to, oh. Wah! Wah! Wah!
Meow!
Wah! Oh, kailangan turuan kasi kasi ano, maliit pa. Kailangan mo oh, pagtiyagaan alaga.
Pagtiyagaan.
Apat to sila mga idol, yung isa wala eh, pumunta dun sa bangin. Ato. Ah. To, so. Wala, mga busog pa mga idol kasi pinakain ko ng karneng baboy.
Malalaki na, oh.
Hmm. Ah.
Siguro mga dalawang buwan na yan, oh. Tatlo. Dalawa, no?
Mga ganun na.
Dalawa, no?
Oo, dalawa yan.
Mm. Oh. Oh, nagsasalita na siya. Kagaya na, kagaya na.
Ah. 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 Hmm.
Oh.
Ah.
Gumagaya na.
Hmm.
Yung, oh, yan. Gumagaya na, oh.
Kailangan kasi ito mga idol, kailangan mong ano, sanayin sa turo-turuan mo muna. Ayan o. Mm-hmm. Ah. Ah. Mm. Ato, ano lutuin mo to?
Ha?
Ano lutuin mo?
Baya. Isa ko?
Ah, gigisa ka?
Sasalita na to.
Ah. Hmm. Ah.
Agay.
Ah. Ah.
Hindi mo siya ito pa.
Ha?
Bawal yun eh.
Karne yan eh. Kinakain nila yan.
<laughs> Mainit.
Ay, kala ko mainit na. Hmm.
Ayaw kumain. Busog pa yan eh. Ah, ito yung gutom pa.
Medyo hindi pa nasanay sila mga idol sa ano, sa subo. Alika. Galit. Aray, aray.
Saan?
Ah.
Hmm, nagagalit.
Nakita ko na niya kaya.
Ah, kami nag-ano yan doon.
Kaya nga eh.
Yan. Napulo.
Nagagalit.
Nagugutom na eh.
Ah, gutom kasi yan.
Kala ko may injection ka doon.
Andun.
Namatay na pinanturok mo.
Nagalit mga idol. Ah, ah.
<laughs>
Nagagalit siya. Parang kalapate ko dati, ano, mamalo. Nanganting ng kalapate.
Tipan pala natin itong pakpak dito kasi pag lumipad yan, diretso na yan.
Nice.
Uwi na yun sa bahay nila.
Bilis pa man, ala, taas pa man din.
Ah, ah, ah.
Jel, halika muna.
Hindi, wag lang tipan, wag lang buksan niya talaga na ano.
Hmm. Di lagyan na lang pre pa para hindi mo ano ano eh.
Ah. Ito, ito. Ah, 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 ah. Hmm. Wala, ka.
Grabe.
Ah, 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 ah.
Jel, akin na yung nasa ano, Tupperware.
Hmm. Ano no? Yan. Yan sila mga idol. Medyo ano na, mga isang buwan na sila mahigit. Hmm. Basang-basa sa ulan yung nahuli namin ito mga idol. Siguro uh, laglag sila sa malakas na ulan, hangin. Laglag yung pugad nila. Ah. Hmm. Hmm. Busog pa mga idol, busog.